Kita mo yan si Isa. Balita ko kasi babae din yan ni Chairman eh.
Eh, tunay ba? Pero halata naman, kita mo naman sa itsura tsaka sa katawan na ginagamit yung katawan para magkapera.
Kaya nga, kaya hindi na lang ako magtataka kung ba't nakapasok yan sa listahan.
Baka nga hindi yan magwalis dun, baka tumuwad-tuwad lang.
Correct.
Paano ba yan? Puno na daw yung listahan ng magwawalis sa barangay. E paano mo kung may bili ng gamit sa pasukan?
Hindi ko nga alam eh, pero bahala na. Gagawa ko na lang ng paraan yan. Hindi ko ba alam dito sa barangay natin. Sa chairman, ba't kasi laging may pinapaboran eh. Hirap talaga pag may malalakas dito, no? Isip na lang ako ng ibang paraan, ng ibang pagkakakitaan para maibili kita ng mga gamit mo sa school.
Sige po, Nay.
Tara. Sana inaandun si Crisel. Oh, ito pala, Crisel!
Ay, po ate.
Pupunta ako sa inyo eh.
Bakit?
Sasangla ko sana tong kwintas.
Oh, eh akala ko ba eh may programa ang barangay, ba't hindi ka magpalista doon?
Yun na nga yung masaklap eh. Nagpunta kasi kami kaya ng anak ko. Problema mo, puno na daw yung listahan. Eh, alam mo dito sa barangay natin, may pinapaboran na ang chairman at saka kailangan yung malakas sa kanila.
Ay, ganyan pala talaga si Chairman. Alam mo, naririnig-rinig ko na yan talaga dati pa eh. Pero hindi naman ako naniniwala kasi hindi ko rin naman personal na kilala si Chairman.
Kaya ikaw mag-ingat ka ha. Mahilig yun sa maputi. Tsaka sa mga bata. Baka sa susunod, ikaw naman ang biktimahin nun. Maging isa ka sa maging babae nun ha.
Ay, naku ate, hindi ko siya type. Hirap naman pala ng ganyan. Magpapalista ka tapos may kinikilingan lang si Chairman.
Sinabi mo pa. Kita mo yan si Isa. Balita ko kasi babae din yan ni Chairman eh.
Eh, tunay ba? Pero halata naman, kita mo naman sa itsura tsaka sa katawan na ginagamit yung katawan para magkapera.
Kaya nga, kaya hindi na lang ako magtataka kung ba't nakapasok yan sa listahan.
Baka nga hindi yan magwalis dun, baka tumuwad-tuwad lang.
Correct.
Oo, tsaka yan si Isa. Nakita ko nga yan bumaba sa kotse ng iba. Siguro isa sa mga sugar daddy niya yon.
Malamang.
Hoy, katanghalian tapat, chismis na naman.
O, pasaan ka naman, bakla?
Kasali ako sa programa ng barangay natin. Hindi mo ba knows?
Buti ka pa kasali, samantalang ako hindi man lang nakasali dyan. Siguro, ikaw yung nagbugaw kay Isa, no? Kaya nakasali ka dyan.
Hoy, atribida ka. Good influence ako, no? Porke ba hindi kayo nakasali? Pag-iisipan mo ako ng ganan.
Mga chismosa.
Sasabi lang kami ng totoo, no?
Uy, bakla, dun ka na, dun, dun ka na.
Ay siya, alis sa dadaanan ko.
Hindi dyan sa likod ka dumaan. Baklang to.
Napaka ano din yan eh.
Tara. Pugaw. Malamang.
Ay, nakakapagod talaga. Hindi lang talaga kailangan-kailangan ng pera. Hirap kumita. Hindi na lang, malapit-lapit na. Oh, ba't ngayon ka lang? Kaninang-kanina ka pa inaantay. Ikaw talaga kahit kailan patama ka. Kung kailan naman matatapos ng trabaho, tsaka ka susulpot.
Siyempre, nagpaganda pa ako. Ay, wait, Day. Alam mo ba? Bida ka na naman sa mga atribida nating kapitbahay. Mga inggit ang person sa'yo kasi kasali tayo sa programa ng dito, mga sa pagwawales.
Ay, nako, pabayaan mo na yung mga yun. Huwag tayong makialam sa buhay nila. Hayaan mo sila.
Pabayaan? Day, chinichismis raw na may kalaguyo ka, kirida ka, nakabit ka ng chairman natin.
Sino yan? Sino nagsabi niyan sa'yo?
Si Aling Des, ang dakilang chismosa ng barangay.
Talagang yung babaeng yun, hindi talaga matigil ang bibig. Pakikitaan ko yan. Maniwala talaga.
Go, Day! Support ako sa'yo. Warn this! Exciting! Woo!
Talagang babaeng yun, hindi matigil ang bibig. Des! Des! Lumabas ka dyan!
Ano po yon?
Nasaan ang nanay mo? Ilabas mo ang nanay mo!
Nay! Nay!
O bakit? Ano ba yon?
Hoy, Desiree, anong pinagkakalandakan mo sa mga kabarangay natin?
O bakit? Totoo naman talaga, di ba? Kabit ka ni Chairman. Kaya ka nga nakapasok dyan eh, di ba? Tapos ano, susugod-sugod ka dito ngayon? Ayaw mo nang pinangangalandakan ka? Bakit? Totoo naman ah. Tuwing may ayuda ang barangay, nangunguna-unang ka sa listahan. Paano di ka pag-iisipan ng masama?
Hoy, Desiree, wag mo akong igaya sa'yo. Kala mo ba hindi ko alam na nagpapakit ka kay Chairman? Kaya ka siguro ganyan, no? Kasi nagsaselos ka. Inggit na inggit ka siguro. Hindi ko nakasalanan kung ako ang pinili ni Chairman sa programa niya. Tsaka, paano ka naman kasi kukunin ni Chairman? Eh, di ba, ikaw nga ang number one na chismosa dito sa barangay natin. Anong itatrabaho mo? Chismis lang? Yan lang naman ang kaya mong atupagin, di ba? Ang makipagchismisan. Alam mo, huling beses na to ha. At subukan mo pang ulitin. Magkakaharap tayo sa barangay. Tandaan mo yan.
Nay, ano na naman po ba yun?
Eh bakit? Totoo naman talaga yung sinabi ko sa kanya eh.
Nay, huwag mong pakilman yung buhay nila. Hindi ka naman nila pinapakilman. Kung siya po ay number one sa listahan ng ayuda, kayo po, number one po sa listahan ng chismosa. Habang may pagkakataon pa po, magbago na po kayo. Kasi po nakakahiya po ng may gantong nanay.